Ito guys, andito ko sa Cort kasi nagpapaano ko. Ayan guys, ayun yung building sa may ano namin, labasan. Papaano ko hangin guys, medyo masama ang pakiramdam ko. Dito ako naglalakad-lakad sa Cort. Ayan guys, dito nakatusok, naka ano lang, patong. Ilagay ko sa gilid. Gusto ko sanang hukayin, itanim <laughs> dyan. Kaya lang nagpa sama pakiramdam ko. May bunga yung papaya guys. Oh. Ayan oh, liit. Oh, tapos may mga ano, bulaklak. Ito yung dito sa Cort sa may amin guys. Ayun oh. May ano to, di ko alam kung suha o kalamansi. Ayan guys. Oh. Maraming tanim dito guys yung ano oh, yung aming ano dito. Ayan oh. Ayun guys, oh, may saluyot. Ang ganda oh. Ang lago. Ang lago ng ano, oregano.